Hello guys, what's up? Pinasyalan ko ngayon ang aking isa sa mga friendship dito sa Hong Kong kung saan nakatira siya malapit mismo sa beach, ang Shek O Beach. Isa sa napakaganda at perfect na beach para sa akin. Isa sa mga sikat din dito sa Hong Kong kung saan perfect po talaga ang beach na ito para sa lahat ng mga tao na gustong mag-relax dito. Ayan guys, kung makikita nyo dito sa video, ano, maraming pwedeng gawin dito sa kanyang tirahan. Pwede po mag-ihaw dito ng kahit anong klaseng foods. Pwede rin po kayong magluto at marami pong talagang pwedeng gawin dito kasi may space po ang kanyang tirahan. Ang kaibigan ko na ito guys ay isa sa mga kagaya ko rin na domestic helper dito sa Hong Kong at ang swerte niya kasi stay out siya at dito siya nakatira sa lugar na ito. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo kung bakit nasabi ko na perfect ang lugar na ito para sa lahat. Ayan guys, so paglabas na paglabas ng kanyang tinitirhan ay ang bubungad sa atin ay ang napakagandang beach. Yung Shek O Beach. Ayan. So pagkalabas natin, ayan na timing po sa araw na ito na holiday at ang dami po talaga ng nagsiswimming dito. Ayan. Makikita po ang sobrang puti ng buhangin. At syempre, nag-food trip po muna kami dito bago po kami nag-swimming. Ayan, at dahil napag-usapan na magdadala ng kanya-kanyang baon at ayan nung pinagsama-sama ay nagsama-sama rin kami na mag-good time dito. And as you see guys, ayan na yung natira. After namin kumain at after namin din nag-chikahan.
Shed my skin. It's time now to begin again, begin again. Solar spin, just a sentimental paraffin. Begin again. Follow me down, I took a leap. I'm in the deep end now. I couldn't breathe.